Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
My angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay talagang nakakatuwa at sobrang memorable ng episode na ito sapagkat ang episode na ito ay tungkol sa birthday celebration ni Kuya Roel na talaga namang hindi pinalampas ng Kalingap team at ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Naghanda ang Kalingap team pati na rin si Miss Reychelle ng sorpresa para kay Kuya Roel. Grabe at excited na excited sila sapagkat parang first time sa birthday ni Kuya Roel na nandun si Miss Reychelle at alam ng Kalingap team na talagang magpapasaya kay Kuya Roel ay si Miss Reychelle, kaya naman sinama nila ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Nandoon din si Miss Reychelle upang tumulong sa mga preparations ng gagawin na sorpresa kay Kuya Roel. Tuwang-tuwa din si Miss Reychelle sapagkat nandun siya at masasaksihan niya ang sorpresa na pinaghahandaan ng Kalingap team para kay Kuya Roel. Natutuwa din siya sapagkat nandun din siya upang ma-witness ang napakahalagang araw ni Kuya Roel sa kanyang buhay at sobrang tuwang-tuwa din daw si Reychelle sapagkat nabigyan na naman siya ng pagkakataon na mapasaya si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido. Bawat panaginip ko,
Tinanong naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle habang ito ay tumutulong sa pag-iihaw ng handa ni Kuya Roel. Sabi ni Kalingap Rab, "O Reychelle, kamusta ka na?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Hi po, okay lang po." Nag-reply naman si Kalingap Rab at sabing, "Alam mo ba kung anong meron ngayon?" Sumagot naman si Miss Reychelle at sinabing, "Siyempre naman po, bakit ko naman makakalimutan yung pinakamahalagang araw sa buhay ni Kuya Roel? Siyempre, birthday niya."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may
Sabi naman ni Kalingap Rab, "O Reychelle, kamusta na kayo ni Roel?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, um, di pa po kami masyadong nag-uusap eh, pero hindi naman po kami galit sa isa't isa. Nagtanong naman muli si Kalingap Rab at sabing, "Eh anong regalo mo kay Roel?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "May cake po ako dun sa kanya, may nagpapabigay po para po sa birthday niya."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Nagtanong pa si Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Sabi niya, "Eh ano yung personal gift mo kay Roel?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabi niya, ah, sa ngayon po kasi ang maibibigay ko lang po o mareregalo ko ay ang pagiging matalik na kaibigan niya at yung kaibigan niya po na palagi siyang ready na tulungan at lagi nandyan kapag kailangan niya. Wala pa po kasi akong pambili sa ngayon ng mga bonggang regalo. Nag-reply naman si Kalingap Rab at sabing, so sa susunod or sa hinaharap, may talagang bonggang regalo ka kay Roel. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, syempre naman po, di ko makakalimutan yon. Kaya naman kinilig si Kalingap Rab.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong naman muli si Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Sabi niya, O Reychelle, ah, dun sa nakaraan na video no ni Roel, ano ba yung nararamdaman mo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ah, sa totoo lang po, gusto ko pa talagang humingi sa mga tao ng pasensya o lalo na po dun sa mga fans namin na talagang sinabi po na hindi daw nila nagustuhan yung mga sinabi ko. Ang sa akin lang po ay mas priority ko po kasi talaga ngayon yung mga sinasabi ng magulang ko at ng Kalingap team since sila po yung tumutulong sa akin. Kaya sana po maintindihan nyo at huwag po kayong magalit.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sinabi pa ni Miss Reychelle, kasi po ganito po yan. Ngayon po kasi ang balak ko po muna pag-igihan yung pag-aaral ko kasi yan po talaga yung pinapayo sa akin ng Kalingap team at ng aking papa at mga nakakatanda sa akin. Kaya ganun po yung mga sinabi ko kay Kuya Roel. Habang mas maaga po, gusto ko na pong sabihin sa tao kasi ayoko naman po siyang umasa hanggang sa dulo tapos masaktan siya kasi alam ko din po yung pakiramdam ng ganun. Kaya ayoko pong maramdaman ni Kuya Roel yon. Kaya sana po, pasensya na po at patawarin niyo po ako kung hindi niyo man po nagustuhan yung pag-amin ko kay Kuya Roel ng mga ganong bagay.
Ah, gusto ko lang po talaga sabihin na talaga yun para at least malaman na din po ni Kuya Roel at hindi na po siya masyadong umasa.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
Dagdag pa ni Miss Reychelle, alam mo ba Kuya Rab, habang sinasabi ko yun, nasasaktan din ako. Kaya naman kinilig si Kalingap Rab sapagkat sa tingin niya ay parang may pagtingin na rin si Miss Reychelle kay Kuya Roel. At nagtanong muli si Kalingap Rab kay Miss Reychelle at sabing, eh ngayon, anong nararamdaman mo na parang malapit nang dumating si Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, kinakabahan po ako eh kasi may message po ako sa kanya. Nagtanong naman si Kalingap Rab at sinabing, L S M ba yan? O long sweet message? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, opo. Sabi naman ni Kalingap Rab, edi may I love you dyan kung L S M yan. Nagulat naman si Miss Reychelle at sabing, bawal pa po eh. Siguro sa hinaharap. Kaya naman kinilig si Kalingap Rab. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!